Ang langit nakit-nakit, ang sa taliksik, ang mga bata na naging. Sabay-sabay na! Ulan, init, pista sa langit, ulan, landong, pista sa silo, ulan, init, pista sa langit, ulan, landong, pista sa silo. Butang sa ulan, kainit sa adlaw, di na maagwanta. Surat troso, puso. Ang sa langit, ang kayutaan ni dahiling. Ang dagat, di alsa. Ito'y na pa ang baha, lain-lain na tanakman, atong nakatamtaman. Sabay-sabay! Ulan, init, pista sa langit, ulan, landong, pista sa silo, ulan, init, pista sa langit, ulan, landong, pista sa silo. Buntag sa ulan, kainit sa adlaw, di na maagwanta. Mga bata, hinumdumin eh. Busa kitang tanan, atong ampingan, katubigan, kadagatan, kapatagan, kaulugon, kinaiyahan. Ulan, init, kasuko ang langit, ulan, landong, kumot sa silo, ulan, init, kasuko ang langit, ulan, landong, kumot sa silo. Pagdali kay dakong ulan, aniya na ang tanan ni Tsaba. Ulan, init, ulan, Sabay-sabay mga bata! Ulan init, pista sa langit! Ulan landong, pista sa silong! Ulan init, pista sa langit! Ulan landong, pista sa silong! Ulan init, pista sa langit! Ulan landong, pista sa silong! Ulan init, pista sa langit! Ulan landong, pista sa silong!
Ay! Unsa man sa ning taga-rescue team eh? Di man pud magamit og horoscope.
Unsay horoscope dong?
Kana gong makita ta nila, bisan layo ta.
Sus dong oy, naunsa naman ka? Telescope dong.
Horoscope, telescope, pareho na na, basta naikop.
Pre, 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 uge! Usa man na, pre!
Hey, pre!
Paita sa akong kahimtang diri, pre. Ako ato, pre, nangatanggal. Kamo diha, pre!
Okay ra mi diri, pre. Bahalag tugnaw, labing-labing gihapon.
Saba di oy na mga bata oh.
Uy, sa ganina lang kasi panalamin dira ba? Usa ka, na kay appointment?
Maayo na lang ning gwapa gyapon tate, oy. Unsaon na lang, moanhi na ba to kung giutangan kay mo background check ko no.
Unsaon pag-anhi ato nga perti man ka ba pag sure dira ha?
Di ta ka sigurado, te. Maayo na lang madayon tong T V nga akong giutang. Oy, para makita po nato akong kaugalingon sa T V. Sure jud ko te ba, ma T V ta ba?
Nanghunyang! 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 Nakita nimo akong mama?
Susday, wala gyud intawon. Wala man sab gani nako makita ang akong anak na si Kaloy, ambot og asa na to.
Hoy, Nay! Nara ko diri, Nay!
Hoy, Dong, unsa ba ka diha?
Ay, nung ugi, diri man gud na siya naabtan og bagyo kato kagabi. Unya, naghimo man mi sa among assignment sa dihang.
Ayaw kabalaka diya, pre, kay ligon man sa nga mga top.
La, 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 pre, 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 pre! Ang helicopter, pre, ming balik! Huy! Ay mo pagpabungol-bungol niya!
Tawon, ligiya, tanawa, tawon, di. Lisod kining kahimtang sa baha. Mga pobre lang yun mi, mga yalot lang yun mi. Sa katalagman, kanunay suking mi. Biktima kami sa baha.
Human sa bagyong makuyaw, biktima kami sa baha. Ang hinabang ayaw ihitaw. Tawag tabangin ni luwasa tawon ni naupaw, dagtangan ug uma. Ang pobre, bisamot, labi pa mi utok, mukaon ni bisan pa og lamot. Biktima kami sa baha, sa baha. Human sa bagyong makuyaw, makuyaw. Biktima kami sa baha, sa baha. Ang hinabang ayaw ihitaw. Biktima kami sa baha, sa baha. Human sa bagyong makuyaw, makuyaw. Biktima kami sa baha, sa baha. Ang hinabang ayaw ihikaw.
Uy! Ay, nangabot! Wala na! Ay! Wala na! Wala na!
Pre, usa na, pre.
Wala na! Wala na!
Usa na sila, pre.
Sibi-sibin! Sibi-sibin!
Pre,
Sibi-sibin na!
Mga higala sa kahanginan, aniya kita karon sa Barangay Malinawon ug atong makita sa atong background, background, background. Sa atong background ang mga katawhan nga biktima sa baha ug bagyo. Ug sama sa ilang Bibi, bibi ang video. Ug sama, sama sa pangalan sa ilang barangay, Malinawon na gyud dinhi. Wala nay Wala na'y bagyo, baha na lang.
Tanawa, te! Ma-T V lagi ta! Daan pa lagi ko pang lipstick, te! Pang lipstick!
Ang salamin ang binayan. Ang salamera ko niyan.
Ay sos, abi ba na ako kung saan ang miabot, abi na ako pagkaon na, pre. Pastilan, miss, miss. Namoy dala foods diha kanang pagkaon, miss.
Foods.
Miss Announcer! Miss Announcer! Ay! Nakita niyo mo ako, Mama?
Uy, uy, day, day! Unsa man na, day? Kanang live na, live, live.
Ay sus manong, live na kita sa programang walang kinikilingan.
Hala, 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 dong.
Maayong adlaw, Mindanao.
Hala, dong. Hala, dong. Hala, dong, live siya, dong.
Hoy, Abdel! Sus, ni diretso na dayon sa mga chicks. Hello! Yes, hello! Uy, mga friendship! Kamusta naman mo diha?
<laughs> Kami nag-night out, me. Kagabi lang diri sa mga atot kay Pirti. Kabaha. Ay, sorry jud kaayo ha, na wala ko naka-text sa inyo kay wala jud ko, wala jud na-charge ako cellphone.
Ay, sa kagabi pa day mo dinhi, unsa man oras niabot ang bagyo?
Wala na namo napansin ang oras. Kay kalit na jud kayo niya maabot. Sus, Ginoo. Makalilisa kayo. Whatever. Kadali lang. Kadali kadali lang. Pinalive ba? <laughs> Ah! Mister Cross! Mani pa ka diri para background check? Unsa man, magulat pa ko nimo. Okay ra kay diri sa amo.
Ay! Miss Announcer! Kadali lang! Miss Announcer! Tanawa ba, dugay magugay ka nanawagan ba? Wala na hinuon ako nag-greet ako mga suki sa isda!
Hello! Mga estudyante mo, no?
Po.